J Respeto.
I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything.
Hello mga karespeto at isang magandang araw na naman po sa ating lahat. Nandito po tayo sa Baguio City at papasyal po tayo dito sa Igorot Stone Kingdom. Pakita ko po muna sa inyo kung ano itsura ng bababaan nyo kapag nagpunta po kayo dito. Ito po pala ay matatagpuan sa Longlong Road, Pinsao Proper, Baguio City. At sa mga magko-commute naman po ay pwede po kayong sumakay ng jeep na bound po sa Takay Longlong. Nandun po sa Otek Street yung jeep na sasakyan nyo, malapit po siya sa Burnham Park. Or pwede rin po kayo sa bound po siya ng Tam-awan. Located naman po siya sa Kayang Street, malapit naman po sa Baguio Public Market. Sabihin niyo lang po sa driver na ibaba kayo sa Stone Kingdom. Ang presyo po ng jeep ay mga around twenty-two pesos lang po. At sa mga magagrab naman po at magtataxi, magbabayad po kayo ng mga seventy to one hundred fifty pesos lang. Open nga po pala ito from six A M to six P M every day. Sobrang excited na po ako makita natin ang tourist spot na to. Kaya samahan niyo po ako. Ang dami pong tao ngayon at expected na po yun kapag ganitong weekends. At ang entrance fee po pala nila ay one hundred po for adults and eighty po for children and under seventeen. And free po siya sa mga bata na under po siya ng three years old. At meron din pong special na promo para sa mga senior citizens. Dito na po pala tayo sa parking lot nila. Pwede rin po siguro mag-park dito. Hindi lang po ako sure kung may bayad. So marami pong tao kapag ganitong araw ng weekend. Bago nga po pala tayo magpunta dito sa Igorot Stone Kingdom, ay ginugol ko po muna ang history nitong lugar na to. The Igorot Stone Kingdom is a man-made park that was created based on Sabangan legend of a lost kingdom from a thousand years ago. The park was created by Pio Velasco in twenty twenty after he saw a white carabao which he believed was assigned to build the structure that resulted in Stone Kingdom construction.
So pasok na po tayo dito sa loob ng Igorot Stone Kingdom. Pagpasok nyo pa lang po dito is parang pumasok kayo sa loob ng minahan ng ginto. So ang dami pong tao sa loob dahil weekends po ngayon. Ang ganda po dito at thumbs up po para sa akin ang lugar na to. Kung pupunta po kayo ng Baguio City is kailangan nyo pong makita to kasi wala pong ibang lugar dito sa Pilipinas na may gantong lugar sa pagkakaalam ko. So ano nga po ba ang significance o kabuluhan ng Stone Kingdom? So the Stone Kingdom is significant because it showcases the rich cultural heritage, values and tradition of the Igorot people. The park features several attractions depicting the Igorot history, legends, and beliefs. The park is also tribute to the Igorot's rock-lying skills, creativity, and indigenous culture. At inalay din po pala ni Mister Pio Velasco ang lugar na ito sa kanyang ina na si Rita Rosing Gal Velasco, na inilalarawan niya na isang babaeng Igorota na malakas na nagturo sa kanila ng pagiging matyaga at malakas. Meron nga po palang mga iba pang mga tourist spot dito. From Igorot Stone Kingdom po, three minute walk lang po from Tam-awan. Uh, meron po silang mga artwork display dito at nature and ambience. Katulad po dito sa Camp Volkswagen Cafe and Gallery, Japanese Trail, Alapao Adventure Camp, at Mount Costa. Aside nga po pala sa mga stone walls na makikita natin dito sa loob ng Igorot Stone Kingdom, pwede rin pong bisitahin yung tatlong towers dito sa loob ng park. So una po ay yung Fertility Tower. Sunod naman po yung tower po ng Igorot Kabunyan. Pangatlo naman po ay yung Gatan at Bangan. At hindi lang po yan, meron po sila ditong modern day castle. So ito po sa kaliwa natin sa taas. At meron po silang Igorot Gold Mine. Tapos meron po silang steel bridge. Nandito po sa kanan natin. So ayan po, pwede po kayo dyan tumawid sa kabila. At meron po sila dito mga life-size na statue. Tayo na po sa taas at para makita natin ang kabuuan ng itsura ng Igorot Stone Kingdom. Kasi dito po sa may aakyatin natin is meron po siyang parang modern day castle. Hindi po katulad dito sa baba na puro gawa po siya sa bato. So akyatin po natin at para makita nyo rin po ang buong itsura ng tourist spot na to.
Two hours later.
Bago po tayo magpatuloy, mag-montage po muna tayo.
I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I see what he loves about you. You're so perfect.
You know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I messed up and I'm haunted. Jealous, I'm jealous. I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I try to make it all stop. Say I'm okay, but I'm not. No, I can't help it. I'm so jealous of you taking that place in his heart. It should be me, but it's not.
At nagpapatuloy na po pala tayo. Ang napansin ko lang po pala dito kapag umakyat po kayo dito sa modern day castle is need nyo po na magsuot ng rubber shoes kasi mataas po yung akyatin dito. So sasakit po yung paa nyo kapag hindi po kayo naka-rubber shoes. At mag-ingat din po pala tayo sa parte na to kasi may mga ginagawa pa din po dito. And sa mga naghahanap naman po ng C R dito sa gawing taas, meron din po pala sila dito.
Nice.
So ito po yung green na pinto na yan. So pwede po kayo mag-C R dyan. At tingnan na po natin ang view dito mula po dito sa halos pinakamataas na parte ng Igorot Stone Kingdom. So ang napakaganda po dito guys. So sulit po yung binayad natin na hundred pesos po dito. So ayan po yung iba pang pwede nyo pang akyatin. At nakakapagod po pala kapag hindi kayo sanay sa akyatan. Hinihingal po ako. <laughs> So pababa na po tayo ngayon at tingnan na pa po natin yung mga iba pang pwedeng makita sa baba. Ang size nga po pala nito ay six thousand square meter. Kaya po kapag naikot nyo yung buong lugar na to is nakakapagod po talaga. Late na nga po pala tayong pumunta dito, around po ng mga five thirty p m So six p m po is magsasarado na po sila. At magkakaroon nga po pala sila dito ng show ng mga naka-Igorot costume. Siguro po kapag weekends. At pwede rin po pala kayong makapag-rent dito ng mga Igorot costumes. At recommended ko po talaga ito na isama nyo sa itinerary nyo kapag nagpunta po kayo ng Baguio. Lalong-lalo na po sa, sa mga anak nyo at kahit kayo po siguradong mag-i-enjoy po sa lugar na to.
At mataas nga po pala ang rate nito sa Google na four point three. Pero kung ako po magre-rate, siguro po mga four point eight kasi maganda po talaga yung lugar at mag-i-enjoy po kayo. At hindi na rin po tayo magtatagal dito kasi may pupuntahan pa po tayong iba pang mga tourist spot dito sa Baguio City.
Sana all.
At sana po ay makabalik tayo dito sa Igorot Stone Kingdom para maikot natin ang mga kasulok-sulukan nitong tourist spot na to. At hanggang dyan po ang vlog natin ngayong araw at sana po ay samahan nyo ko sa susunod pa natin mga bagong vlog. Maraming maraming salamat po.
I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I messed up and I'm haunted. Jealous, I'm jealous. I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I try to make it all stop. Say I won't care, but I'm not. No, I can't help it. I'm so jealous of you taking that place in his heart. It should be me, but it's not. Wish I could care less, but I'm so jealous. I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. Jealous, I'm jealous.